Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa videong ito. Narito ang pinakabagong update ukol sa SSS at GSIS pension itataas ngayong 2025. SSS Pension Increase. Isa, Convenient Increase, 1,976 per month. Simula Marso o Mayo taong 2025, automatic na madadagdag ang ₱1,976 buri-buhay na buwanang pensyon ng mga kwalipikadong retirees, kabilang ang old-age, disability, at survivors pensions. No need ng anumang aplikasyon, awtomatiko ito kapag aktibo kang pensioner noong May 1, 2025. Mayroong 120 buwan ng kontribusyon. Dalawa, kontribusyon na 15% at salary credit adjustments. Simula Enero taong 2025, tumataas ang contribution rate mula 14% hanggang 15%, employer 10%, empleyado 5%. Kasabay nito, itinataas ang minimum MSC sa ₱5,000 at ang maximum MSC sa ₱35,000. Tatlo, iba pang benepisyo, may Caregiver Support Grant, educational subsidies, at health reimbursements, hanggang ₱50,000 bawat taon. Magagamit din ang MySSS Pension Booster, voluntary savings na may hanggang 7.2% na porsyento tax-free interest. GSIS Pension Increase. Sa kasalukuyan, walang opisyal na ulat na nagmumungkahi ng increase sa GSIS pension sa 2025, wala pang announcements o timeline. Marami sa mga balita ay nakatuon sa annual, 13th at 14th month bonus, ngunit hindi sa dagdag buwanang pensyon. Bakit mahalaga ito? Aspeto detalye: Inflation relief, nagdagdag ng ₱1,976 para matugunan ang tumataas na presyo ng bilihin, gamot, at transportasyon. Sustainability: ang mas mataas na kontribusyon mula sa 2025 ay nakatutulong sa pagpapatatag ng pondong pambuwis hanggang 2053. Automatic benefit: hindi kailangan mag-file o mag-apply, basta eligible ka, matatanggap mo ang dagdag. Summary: SSS, automatikong nadagdagan ng ₱1,976 per buwan simula Marso-Mayo taong 2025, with contribution rate now at 15% at mas mataas na MSC. GSIS, wala pang formal na increase na nai-announce para sa pensyon ngayong 2025. Kung nais mo ng karagdagang impormasyon, tulad ng payout dates batay sa iyong SSS number, o kung paano mag-prepare sa GSIS updates, sabihan mo lang ako. At sanay nyo ang aking video sa pagtaas ng mga pensyon ng GSIS at S sa taon nito at subscribe na po kayo sa aking channel, like and share. Salamat po.